Totoo bang may Philippine coin worth 1 million? Ang kasagutan ay meron at ang ating pagkwekwentuhan ay isa sa mga barya na may worth million. Malay mo, ang iyong mga ninuno o kamag-anak ay may naitago ng ganitong klaseng barya. At ang inyong nakikita ay katulad ng sinasabi ko na barya. Ngunit ang palatandaan ba ay parehas? Dahil hindi lahat ng magkakamukha ay magkakaparehas ng halaga. Ito ay may mga palatandaan. Kaya't sabay-sabay nating alamin kung ano ba ang tinutukoy ko na barya na worth million. Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Alam nyo ba mga kabarya, ang kauna-unahang 1 peso upang palitan ang Mexican at Spanish silver peso alinsunod sa US Congress, the Coinage Act of 1903, ginawa sa US Federal Mints, San Francisco at Philadelphia. Ang 1 peso USPI na may taong 1903 hanggang 1912. Umpisahan natin sa 1903 o ang unang lumabas na USPI 1 peso. Ito ay may tatlong variations, ang 1903 na gawa sa Philadelphia at ang 1903 na gawa sa San Francisco. At ang may pinakamagandang klase ay ang proof coin na wala ako dahil sobrang mahal. Papaano mo ba malalaman kung ito ay gawa ba sa Philadelphia o San Francisco? Pumunta ka sa side ng eagle na nakabuka ang mga pakpak. Sa baba nito, ang taon. Sa parting kaliwa ay may dot at sa ilalim nito kapag Philadelphia walang nakasulat. Pero kapag gawa sa San Francisco ay may makikita ka na letter S. Magkano ba ito mabibili? Tulad nitong aking hawak na mga ganitong quality. Ibig sabihin nagpasalin-salin na sa mga kamay ng kolektor o sa mga may-ari nito noon na ipinambili ng kung ano-ano. Sa nakikita ko, ang pinakamababa nito ay may halagang 2,500 pesos. Pataas, pwedeng umabot ng 3, 4, 5, 6, depende sa kondisyon ng barya. Ngayon mga kabarya, yung sinasabi ko sa inyo kanina na proof coin na pinakamagandang klase at kakaunti lamang ang ginawa. Ito ay meron lamang 2,000 mahigit sa record ng numista. At alam nyo ba ang pinakamataas na grade na PR67 o may pinakamagandang kondisyon na nabenta sa auction? Ito ay umabot ng mahigit 900,000 pesos. Ang sumunod naman ay ang taong 1904 na meron ding gawa sa Philadelphia at San Francisco at meron ding inilabas na proof coin na meron lamang mahigit 1,000 pieces. Ganun din naman ang mga presyuhan nito ngayon katulad ng aking hawak. Ito ay mabibili mo approximately 3,000, 4,000, depende sa kalidad ng barya. At ang pinakamataas na nabenta naman nito sa auction na proof coin na may grade na PR67 ay umabot ng mahigit 500,000 pesos. Ang mga nag-circulate naman na 1905 ay gawa lahat sa San Francisco. Pero ito ay may dalawang variations, ang straight serif at ang curved serif. At ang may mataas na halaga sa dalawa ay ang straight serif dahil bibihira lamang ito. Pero meron ding ginawa na proof coin. Ang hawak ko na gawa sa San Francisco na 1905 curved serif dahil mas kaunti ang ginawa nito kumpara sa 1903 at 1904. Ito ay may mas mataas na halaga na naglalaro sa 6,000 pataas kung maganda ang kondisyon. Ang naitalang pinakamataas na halaga nito na nabenta na proof coin graded PR66, ito ay umabot ng mahigit 700,000 pesos. Pumunta na tayo sa susunod na taon. Ang tinaguriang hari ng Philippine Peso, ang taong 1906 USPI, San Francisco Mint. Alam nyo ba kung bakit ito ang naging hari ng Philippine Peso? Dahil ang taong 1903 hanggang 1906, ito ang mga tinatawag na large type o may mas malalaking sukat sa taong 1907 hanggang 1912. At bukod pa ron, mas mataas ang silver content ng 1903 to 1906. Bakit naging hari ng Philippine Peso? Dahil habang ginagawa ang taong 1906 ay tumaas ang value ng silver. Kaya ito ay binawi ng US government upang lusawin at liitan ang sukat. Kaya nga ang mga nakalusot at hindi na nga naibalik ay meron lamang 500 pieces ayon sa record. Ito pa nga ay na-feature sa Kapuso Mo, Jessica Soho, na ang sabi pa nga ng mga expert, ito ay meron na lamang 250 pieces sa buong mundo. Ang kwento ay tungkol sa pagsalang sa auction ng ganitong barya na graded ng PCGS na may grado na almost uncirculated or AU 55. Napipito lamang sa buong mundo ang may ganitong grado. Ang target ay mabenta ito ng more than 900,000 pesos dahil ito ang reservation fee ng may-ari. Pero sa naganap na live auction ay isa lang ang kumasa na nagkakahalaga ng 700,000 pesos. At alam nyo ba, ang naitala na auction record ng ganitong barya ay nagkakahalaga lang naman ng $43,200 o humigit kumulang 2.5 million pesos. Pero mas maganda ang barya na may grade na AU 58. Ang mga sumunod na taon from 1907 to 1912, ito naman ang tinatawag na small type. Mas maliit lang siya sa sukat at binawasan ang silver content. At ito ay ginawa lamang sa San Francisco Mint.
Ibig sabihin mga kabarya, from 1907 to 1912, kailangan makita mo ang letrang S sa kaliwa ng taon sa baba ng dot. Ang taong 1907, 1908 at 1909 ay halos pare-parehas lang ang presyo ng bentahan dahil ito ang mga common sa ganitong klase ng barya. Itong nakikita nyo na aking koleksyon, magkano ba ang price range nito? Ito ay nagkakahalaga from 800 pesos to 2,000 pesos. Depende na lang kung gaano kaganda ang barya. Ang tawag dito mga kabarya ay raw coins dahil hindi pa siya graded. Ibang usapan kasi kapag graded ang barya, mas mahal. Ang 1910 naman ay mahal lang ng kaunti kumpara sa 1907, 1908 at 1909 na may halaga na 900 pesos to 2,000 pesos. Ngayon mga kabarya, pumunta tayo sa susunod. Kung ang 1906 ang hari ng Philippine peso, ang sumunod naman ay pangalawa sa pinakamahal na taon ng 1 peso USPI. Ito ay ang taong 1911S dahil kakaunti lamang sa record ang ginawang ganito at pahirapan na makahanap ng ganitong barya. At ang hawak ko ay graded pa. Alam nyo ba mga kabarya ang bentahan nito? Ito ay umaabot ng 10,000 pesos pataas. Raw coins pa lang yun. Lalo na kung maganda ang kondisyon ng barya. Alam nyo ba tong hawak ko? Nang dahil sa isang word ay bumaba ang bentahan nito. Pero lampas pa rin naman ng 10,000 pesos pataas. Alam nyo kung anong word nakalagay dito na clean. At ito ang nagpapababa sa barya kapag nilinis mo ang barya. Ang huling taon ay ang 1912 S. Ito naman ang top 3 kung ang pag-uusapan ay ang dami ng ginawa dahil kakaunti rin ang ganitong barya at mahirap na ring hanapin ang 1912. Ito naman ay may price range ng from 8,000 pataas at ako ay pinalad na magkaroon din ng ganitong barya. Yun nga lang, may nakalagay din na clean pero okay lang, at least graded at legit dahil alam nyo ba mga kabarya, marami ang namimeke ng barya, lalo na ang taong 1906, 1911 at 1912. Kaya ingat kayo mga kabarya, alaming mabuti ang mga palatandaan, ang timbang, ang sukat, ang mga kurba ng letra at numero para hindi kayo madenggoy. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.